Here we go, mga idol, para sa tuwang Enduro 125 final hit, mga idol. So 30 seconds, board is up, mga idol. 15. Here we go, Lantapan Bukidnon, mga idol. Wow, Bardo. Pero nakuha agad, mga idol, marunong talaga, mga idol. Wow! Whole shot and take the lead, mga idol. Wow! John Almerino. Bagay na, Bardok. Right. Wow, leading, mga idol. Walay lain, mga idol. Ang Enduro King ng Bukidnon, John Almerino. And then followed by, kung dili ta masayop, Ladi Bagay na. Wow, Sali Akbar ikatulo. So, wala kay sa kaupat. Wow, Ilyo rin, mga idol. Lumalaban, mga idol, grabe. Grabe si Daboy, mga idol. Oy, si Bardok, mga idol, tumba siguro mas Bardok kay nawala man. Grabe Daboy Ilyo rin, oh. Wow, grabe. Sobrang lakas ni Daboy, mga idol. Shout out from MRT Racing Maramag, mga idol. Ang anak ni Boss Jimboy Ilyorin og ni Madam Ligaya Ilyorin, mga idol. Wow, grabe talaga, mga idol. Grabe talaga, sobrang lakas talaga ni Almerino, mga idol. Wow, grabe Vladi, oy. Wow, Sali Akbar. Rosaldo, Daboy Ilyorin. Grabe Daboy, mga idol. Lumalaban si Daboy, mga idol, oh. Grabe Daboy, oh. Bagsak lang si Daboy kanina sa first hit. Mukhang naulahi. Pero ngayon, oh, mga idol, oh, grabe, oh. Gandang galawan ni Daboy, ah. Bardok, sayang na sayang si Bardok.
Wow, grabe Daboy, bay. Ala ka, grabe si Bardok. Gandang galawan ni Daboy, oh. Nakasunod lang si Rosaldo, mga idol. O si Bardok, grabe, oy. Napakalakas ni Daboy, oh. So white flag, mga idol, last lap. So third position si Sally Akbar. Then fourth position. Grabe Daboy, fifth position, mga idol. Grabe Daboy, sobrang lakas, mga idol. Fifth position, mga idol. Woo! Grabe. Ang lakas si Bartok, mga idol. So ganda ng pagkasitap ng motor nilang Daboy Lloren, mga idol. Grabe oh, sobrang lakas oy. So checkered flag, mga idol, panalo, mga idol. Wow, John Almerino champion, mga idol, sa atoang Enduro 125. So congrats. Dayon pangalawa. Bagay na and then Sally Akbar. Then ikaupat. Wow, grabe Daboy, panglimang posisyon, mga idol. Grabe oy. Sayang na sayang lang kanina sa first hit. Alright, congrats sa mga nagdaog, mga idol, sa atoang fifth league ng Motor Ace, mga idol. Right.